Simbolo ng pagmamahal, pagpapahalaga at pagdakila ang mga bulaklak. Hindi nakapagtataka, top of the list ang mga flowers tuwing may special occasion, di ba? Pero alam nyo bang bawat kulay at uri pala ng bulaklak ay mayroong iba-ibang kahulugan? Ngayong Flower Month, fresh na fresh naming ipapakita sa inyo ang pinakamura hanggang sa mga pinaka nagmamahalang flower arrangements ng mga sikat na mga eksperto pagdating sa bulaklak. So, mga nagbibigay o tumatanggap ng blooms dyan, tutok na at kiligin sa mga amazing flowers. Roses, tulips, sunflower, o di kaya'y mga nagagandahang mga lilies. Mga top of the list flowers na bet ng lahat na makatanggap sa natural na ganda ng mga bulaklak. Hindi nakapagtataka bawat okasyon sila talaga ang bumibida. Saan pa ba ang best place to be? Siyempre, kundi sa sikat na flower market all year round, ang Dangwa.
Medyo mura na kasi ngayon. Ito, yung katulad nito, one piece sunflower, 250. Pero yung price talaga ng flowers, hindi siya parate. Ito, daisy imported flower siya. 600, 10 pieces yung ano, sa isang bouquet. Ayan, 600 siya. Sa 1 dozen red rose, 500. Depende sa fillers and arrangement. Depende kung ilan yung flowers. Yung ganito, 1 dozen, may isang stargazer, 700.
Kung trip nyo naman ay long-lasting flower arrangements, fossilized flowers o mga pinatuyot na bulaklak na mukhang fresh pa rin ang swak. Tumatagal daw ito hanggang 6 months. Yun nga lang, may konting kamahalan kumpara sa mga nalalanta at nabubulok na fresh flowers. Sa Pilipinas, nakadepende raw sa demands at season ang halaga ng bawat bulaklak. Pero dahil medyo off-peak ngayon, ang isang bouquet of roses umaabot lang daw sa 700 pesos. Ang binansagang Rosalinda ng Dangwa ay pasample sa atin. Ipapasilip niya sa atin ang sikreto kung bakit hanggang ngayon namamayagpag pa rin ang kanilang lugar pagdating sa flower arrangement. O di ba, sa halagang 1,000 pesos lang, daig mo pa ang nanalong Miss Universe, oh!
Yung mga bouquet namin, kaya binabalik-balikan kami ng mga clients sa online kasi minimaintain namin yung quality, yung fresh flower, hindi kami magbibigay ng luma. Bago lahat yung binibigay namin, kaya yung mga florist namin, kailangan linisan siya bago gagawin at kailangan pag-deliver bago talaga. At saka may mga freebies kami, kaya binabalik-balikan kami ng mga kliyente namin.
Ayan, Manila Flower Center here in Dangwa.
Hindi rin naman lingid sa inyo na ako rin mahilig dumayo ng Dangwa para bumili ng mga fresh flowers para sa aking bahay. Pantanggal stress na rin kasi ang mag-ayos ng mga bulaklak. Nakakatipid pa. Pero alam nyo bang bukod sa nakaka-good vibes ang mga bulaklak, maniniwala ba kayong bawat isa ay mayroon din daw palang kahulugan? A Love to Lash. Real clinical trial from the United States. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. Tried and tested, A Love to Lash. Tulad ng mga roses na for self-love. Ang carnation para daw sa protection, healing, and strength. Ang sunflower naman ay for loyalty. Stargazer lilies for innocence and purity. At mawawala ba ang tulips? Ito naman daw ay para sa true and perfect love. Dahil sa mga kahulugan ng mga bulaklak na ito, naengganyo ang dating bangkero na ngayon ay isa ng florist for the stars, Rob Blancaflor, na i-explore ang kanyang hilig sa pag-ayos ng bulaklak. Pang world class ang mga flower designs ni Robert. Pinag-aaralan bawat disenyo, detalyado, at metikulosong pinagmamatch bawat kulay para masarap tingnan.
Our business is like 25 years na this year. We started long, long time ago. It's like in 1997. And our first celebrity wedding was Aga Charlene, Baguio. Then it followed, sumunod si Rufa, I think. And then we had Juday, which was like the most memorable wedding we've had so far.
Ang mga flowers niya nagmumula pa sa iba't ibang bansa, pero highlights pa rin ang kanyang mga obra, ang bulaklak na galing sa sariling atin.
We bring in from 4 countries, Ecuador, Holland, Taiwan, South Africa, and to a certain extent China. So lahat ng klaseng bulaklak available. Kasi depende yan sa season. Let's say ngayon, wala sa Australia, nandun sa Holland. So whereas naman pag December, yung nandun sa Australia, wala naman sa Holland. I mean, it depende kasi depende kung sa kumukuha kami sa area na patapos na normally yung summer or pa-start yung spring. So that's when we get to see the different types of flowers.
Sa mga gustong magpa-decorate kay Rob Blancaflor, ang ganito kaengrandeng setup para sa isang kasal ay umaabot lang naman daw ng halos kalahating milyong piso.
Oh, mahal yung wedding. Again, depende sa type ng flowers, depende kung gaano kapuno mo gusto.
Pero huwag panghinayangan sa mga can afford dahil sulit ang bayad mo dahil sa quality ng kanyang mga bulaklak na napaka-importante para sa magagandang memories ng bawat okasyon.
It's just good to note na sa bulaklak, yung binabayaran mo is yung height. So ito, mas mahal compared dito sa rose kasi mas mataas siya. So normally, pag nakita kayo ng bulaklak na mas mataas, huwag kayong magtaka kung bakit mas mahal. Kasi sa bulaklak, the higher it gets, the more expensive it is.
Kung pabonggahan din naman ang usapan, hindi papahuli dyan si Gideon Hermosa, na isang international floral and event designer. Experimental at original concept ang kanyang panlaban. Tumotodo pati sa floral wall si Gideon. Kung ganito ba naman kaganda ang makikita mo, abay mai-inlove ka namang talaga, di ba? Mga rosas na mula sa pinaka-light na kulay hanggang sa pinakamatitingkad na animoy ipininta ang isa sa kanyang mga obra. Ang wedding setup na gawa niya, perfection! Ang mga luxury hotels, hindi rin nagpapahuli sa nagagandahang mga flower arrangements. Tulad na lang dito sa Okada, Manila. Bukod sa relaxing na, refreshing pa ang mga bulaklak nila. Truly a breath of fresh air, ika nga. Tunay nga na ang bulaklak ang isa sa nagbibigay saya at kulay sa ating buhay, lalo ngayon na namumukadkad silang lahat ngayong summer. Walang duda anuman ang ayos nito, simple man o napakaglamoroso, basta't may kalakip na pagmamahal ang bawat gawa. Siguradong lalabas ang natural na ganda ng mga certified amazing wonders of nature, ang mga bulaklak. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.